Yun, isang magandang hapon na naman sa ating lahat mga kababayan, mga kalingap. Kasado, oras na naman po ng pagpapatuka natin ng manok. Yan o. Nagpapatuka po tayo ng manok. Malapit na naman tayo makapagtinola. Ano? Ito yung ating mga manok. Oh. Oh. Ano? Dami sisiw. Ang hirap po ngayon magano kasi namamatay pa yung ating mga sisiw dahil nga maulan at namamatay pa yung ating ibang mga sisiw. No? Ito, humahapon to sa balikat ko pag hindi ko nabigyan. Ano? Oh, kakagulo sila. Oh. Yan oh, sinasabi ko na sa inyo, humapon na naman oh. Ito na nga eh. Binibigyan ko na, humahapon pa. Kaya minsan nagkakadumi yung aking damit. Kasi humahapon sa balikat. Oh. Yan sila oh. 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 Yan. Ganito lang po ang buhay ni Kasado dito sa probinsya, sa Laguna. Sa umaga, sa hapon, magpatuka ng manok. Eh, si Marpi, oh, nag-iingay si Marpi. Marpi, huwag ka maingay dyan. Walang tahol, oh. Dami, oh. Ilan to? Ayan, kayo na lang bumilang kung ilan tong sisiw na to. Yung iba, wala pa dito. Medyo nasa galaan pa yung iba. Oh, ito. Oh, dito. Ito, ito. Yun. Ano? Sabi sila, oh. Oh. Ganito lang po tayo dito. Patuka po tayo ng manok sa hapon. Umaga at hapon po ako magpatuka. Ang patuka ko po dito ay pinlid. Tapos meron po ako doon sisiw pa. Yun po patuka ko doon sa sisiw ay ano, page, no? Ano, may sisiw po tayo dyan. Ayan. May inahin po dyan sa loob, no?
Ang dami ito, oh. Dami nito, oh. Mababait to. Kasi sanay na sanay na yan pag pinapatuka. Oh. Sanay na sanay na yan sila. Yan, pagkakuan, meron na ulit tayong pantinola. Pag ano, oh, ito, oh. Ano? Sana mabuhay kayong lahat. Para naman pagdating ng araw, pakinabangan kayo. Dami kasing namamatay eh. Tapos meron na tayong naglilimlim doon. Kaya may naglilimlim tayo dyan. Yan. Yan, may naglilimlim tayo dyan. Pugad na yan. Tapos yung dalawang pugad dyan magkatabi. Yan, dalawang pugad na magkatabi na yan. May itlog, tigsiyam na. Ang nangingitlog dyan, ito, tsaka ito. Yung dalawang inahin na yan. Ito. Dalawang inahin na to. Yan. Yung nangingitlog. Ito, nangingitlog ito, tsaka ito. Ito. Yan. Mga mababait yung manok natin dito. Ano? Tapos dito sila naghahaponan. Yung isa nakahapon na, oh. Ayan sila naghahaponan. At, yan pa. Oh, sagana sila dito sa patuka sa akin. Bukod pa yung bahog, yung sa mga pinaghugasan ng pinggan. Ano rin nila yan. Tinutuka rin nila. So itong isang tandang na to, gusto lagi nitong tandang. Ano, ito yung ganador natin. Gusto lagi, dito tutuka, ayaw niyang tumuka ng nasa ano, yung nasa lupa. Masyadong mapili. Ano? Nakakatuwa lang po, no? Nakakatuwa lang po mag-alaga ng mga manok. No? Nakakatuwa lang po mag-alaga ng mga manok. Kita nyo, yan po yung libangan ko dito, oh. Kakagulo sila. Oh. Yan po yung ating libangan dito. Yung umaga at hapon, papatuka po tayo ng manok. Oh, yan oh, pwede na to, oh. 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 May laman na, may kalahating kilo ng mahigit to. <laughs> Oh. Kalahating kilo ng mahigit to. Ito. Oh. Oh, babae naman to, babae. Pwede natin gawing inahin, no? Pwede natin gawing inahin. Ano? Ito. Busog na busog na. Oh, ayan, babaan mo muna yan. Oh, ayan, pinakasta natin, oh. Oh, kasta. <laughs> Yan lang po dito, buhay natin, no? Oh, ito. Oh, gusto nito. No. Oh, tutuka mo ako. Oh, ito, oh. Gusto nila tutuka sa palad. Yan, sanay yan sila na tumuka sa palad ko. Kaya pag hindi ko kaagad nabigyan tong mga to, hinahapunan ako sa ano, sa balikat, sa ulo. Kaya pag nakadamit ako, eh nagkakadumi damit ko. Pagalitan tayo tuloy ni Mrs. kasi hindi tayo naglaba. No, kaya minsan pag nagpapatuka ako dito sa umaga, kasi sa umaga gutom na gutom sila, nakahubad talaga ako kasi nga iniiwasan ko magkadumi yung damit ko kasi nga humahapon sa balikat ko itong mga manok. Kasi nga nasanay sila na pinapatuka ko sa palad ko. Yan. Lalo na ito, makulit to, itong isang ito. Yan. Ito, makulit ito, inahin to eh. Itong may itim ang puti. Yan, patingatin niya lang yan, makulit yan. Yan laging lumilipad sa ano ko, sa balikat ko, sa ulo. Kahit may patuka na, gusto pa anuhin. Tapakan mo na. Ano, gusto lagi nila sa palad ko tutuka. Lalo na itong tandang na to, masyadong mapili. Gusto lagi na ano, sa palad, tsaka itong isang ito. Busog na. Busog na. Ano, tiga-tigala pa. Ito ba, ayaw tumuka. Gusto niya sa ano, sa palad ko. Pag naghain ako sa palad, saka lang sila tutuka. Ito lang, ganito lang tayo dito sa probinsya. Patuka ng manok. No? Yung iba nating sisiw na hindi ko alam kung namamatay o nawawala kasi minsan hindi na nakakabalik kasi nga wala tayong bakod, no? Wala tayong lambat. Kasi hindi ko pwedeng lambatan itong mga ito dito kasi nga hindi aking lupa. Dati kasi ito nakalambat dito, eh pinaalis nung nangangasiwa, no? Kaya tinanggal ko rin yung lambat. Pero may lambat po tayo diyan, yan, no? May lambat tayo diyan. Ano? Kaya sa ngayon, hinayaan ko na lang ng ligaw.
Pero kung magkakaroon tayo ng lote na doon natin alagaan to, oh, nagkaroon tayo ng lote at doon tayo magpatayo ng bahay para doon tayo mag-alaga ng mga manok na nakalambat para hindi na sila makatakas o makawala. No? Ano? Yun lang po. At maraming maraming salamat po, no? Sa mga bibisita po dyan, sa mga ating mga OFW, na pag kayo napabisita dito at meron tayong kakataying manok na pwedeng pwede ng pantinola, eh ipagtitinola ko kayo. Kasi meron na tayo dito mga naging bisita na naging OFW, eh pinagkatay natin ng manok, no? At sayang nga yung iba kong manok na dinala kay JP, eh namatay. Tapos yung isa na natalop yung liig, yung tulad nito, yung talop yung liig, yan, tulad niyan. Eh ano, tawag dito, na nawala. Kasi nga naglilimlim yung dito nung kinuha ko. Eh tapos pagdating doon, 2 oras lang na nakakulong, pinakawalan na ng JP yun, kaya nawala siya. Hindi na nakabalik. Yun, inilawan natin kasi hapon na, medyo hapon na, kaya nakailaw na yung ating vlog ngayon, no. Yan, ano. So pwede na to, oh. Saka ito, oh. Pero mga babae yan, gawin natin inahin, no. Gawin natin inahin. Kasi mga babae ginagawa natin inahin para dumami. Pag yung mga tandang, nagtitira lang tayo ng ganador at yun ay pangkatay na, no, pantinola na. Medyo maingay itong aso ko dito. Yan. Yun lang po at maraming maraming salamat po, no. Maraming salamat po. Sana nalibang din kayo sa aking ginawa ngayong araw na ito, ngayong hapong ito sa pagpapatuka, kasi ito talaga yung libangan ko na pampawala din ng stress natin sa mga problema. Minsan may mga problema tayo, eh, ito ay minsan ay nagiging solusyon para mawala yung ating mga problema, no, mabawas-bawasan. Yon, shoutout po kay Ate Ler Matanaka, no, shoutout po kay Ate Berto Suman, kay Maring Sultan, shoutout po kay Mylene K Official, shoutout po Ate Bepre, Eddie Wow, shoutout po sa inyo. Kay Ate Perlita Puentes, no, kay Mambeng, kay Ate Virgilita ng Canada, no, shoutout po. At kay Tita C ng US, shoutout din po sa inyo. No, at kay Ate Lucena, siyempre, sa ating Solid sponsor ng mga panahon na hindi pa siya busy. Ngayon, busy na siya ngayon, no? Ayan. At no, napakatagal din tayong tinulungan ni Ate Lucena pag-ayuda dito sa ating bayan. Ayan, shoutout po kay Ate Lucena. Kung mapapanood mo po ito, yung pong mga kabaitan nyo, ay hindi po natin nakakalimutan. Lahat po ng tumulong kay Kasado o nagbigay ng pag-asa at pagmamahal sa ating mga kabayan, hindi ko po kayo nakakalimutan. Ano, lahat po kayo eh, hindi ko po nakakalimutan. Bagamat hindi ko kayo mabanggit na isa-isa, pero naalala ko po kayo sa tuwing makikita ko ang inyong mga pangalan sa comment section at pagpasok sa akin live, eh, tanda ko po kayo kung sino ang mga tumulong sa atin. No? Simula't simula pa man. Kaya maraming maraming salamat po, no? At shoutout din po sa inyong lahat dyan, sa lahat ng mga OFW. Ito na nga po at naghahapon na ang ating mga manok. Ayan, kasi nga po ay dumidilim na rin. Kaya humahapon na. So hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat and God bless po sa inyo. No? Ayan, maraming salamat po. Ayan, hanggang sa muli po, ang inyong lingkod, Kasado Tayo Vlog. Ayan, nagsasabi na maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan po yung ating patuka. Oh. Tayo po tayong patuka. Pinlid po yung ating biniling patuka. No? Mura lang po kasi ang kilo niyan, 20 ang kilo. Ayan. Kasi dati bumibili po ako ng palay, sobrang mahal ng palay. No? Kaya yun na lang po muna pansamantala, makatipid-tipid. Ayan. Maraming maraming salamat and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.